Ay, magandang hapon. Gagawin natin ngayon ay ano, magkakalaykay para pumantay. So, para walang bukol-bukol. Pantay na. Hello! Ayun na, Ma'am Mena, oh. Tatlo yung drama, isa, dalawa sa akin, isa sa'yo.
Ano po na yung pangalan ko, sir? I-post ko kaya Hindi.
Alaja!
Nickname ko yun eh.
Manrique!
Nickname ko yun eh.
Parehas na rin yun. Pahirapan mo pa ako. Ha? Pinapantay natin yung plot para pagtaniman natin.
Uy, ano picture? Picture. Ancho. Ayoko maingay. <laughs> Okay siya. Tapo alay dyan ang laman.
Tanim mo ako na to.
Ano? Siya. Ah, putik oh.
Ah!
Ay, sir! Ay, nagba-vlog si sir.
Ah! So, ito na yung apat na plot. Yung sa pinakamataba yung plot na yon. Ito mapapayat lang. Isang plot na lang hindi tapos. Ayun, yung sa gilid. So, bali limang plot to. So na magre-ready na tayo ng ano dito, pangtanim. Pwede na kasing taniman tong apat. Ihuli na natin yung plot sa gilid, yung nasa dulo. Yan.